Hi guys, good morning. Dili man kayo good ako morning oy. Kay kanang nakulbaan ko ani akong sis diri ba. Nikalit lang gyud siya og dako din hubag. Dugay ra man gud kaayo ni, pila na ni katuig niya. Gamay ra jud kaayo ni siya, kanang mura bitaw munggos. Murag kanang munggos siya ba nga sigihan akong hikap-hikap sa una. Dili man siya sakit. Oh, dili siya sakit din. Gahapon lang, gahapon sa buntag na ako'y na matikdan nga medyo ngutngut ba, ngutngut siya din. Wala lang ko niya ni ning sugod na ni siya gahapon og kuan, dako kalit na siya hingdako pa. Oh, din okay ra to, kanang murag dili pa gyud kaayo siya klaro nga ning hubag niya. Din karon kay klaro na jud kaayo siya niya sakit. Ayaw sa guday kay nagbidyo pa ko di unsay gikuan nimo day tay sa guday be. Nagbidyo pa si mama ba, kadali lang gud. Ay sa isa bi ato pakusgan imong TV ka sa muka na imong TV. Uy, maglagot jud ko anang TV ha ba, kadali lang nga nag-istorya pa ko, naputol na hinuon ang akong istorya. Tensa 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 tensa. Wala lagi ato pakusgan imong TV mo. Kuan man gud diri ang tingog sa TV nimo gud. Kadali lang gyud. O sige, atong pakusgan, kadali lang kani istorya pa ko. Ing kanang naunsa naman to, naputol naman to ang istorya. Eh wala naman ko sa nawa na ko sa concentration sa akong istorya, nawa na sa akong huna-huna. Oh, di din to guys yang. Oo. Mao dito guys ganiha na pagmata nako alas 6:30. Tingala ko nga ning ngutngot siya og samot din kanang ning dako siya ning hubag. Oh, ni ayaw sa aguday kay ning istorya pa si mama day, kadali lang gyud day. O lagi kadali lang gyud ha, kadali lang ha. Kanang o lagi on ana on ana ako nang ikon imong TV na ayun sa nako ang remote kay naguba ang natanggal ang iyahang kuan oh. Batiri ka sa muka. <laughs> Pi akong buhok ani nga naunsa na nga upaw na ni kay sigihan og kanang ana na lang na diha eh. Na kani po ako ang buhok guys, gituyo na ko ni nga akong gibali diri ang ako ang kuan bitaw kanang porma kay para matabunan akong dinhi kay lain man gud siya tan-awon kay hubag gyud siya ba oh. O ana gyud siya diri. O lagi ato sang tanongon ang imong kuan sa muka nimo ni istorya pa ta eh. Nana ang battery mo gud natatanggal, tan-awa battery oh. Natanggal ako pang ayuhon. <coughs> Mawa man ta sa passing ani ato ang istorya eh.
Then ako siyang gitabunan diri, guys, kay kanang lain naman gud siya tan-awon kay dili ko siya pantay niya. Ngutngot siya, hubag. Hubag jud siya niya ning dako ang cyst. Ako naman noon ning giimnan gahapon og kuan, guys, antibiotic, pero i-maintain lang siguro nako para di bara mawala ang iyang hubag kay ay sa muka kay akong anak man. O tan-aw, paghulat ra gud bi kana ako istorya day. Paghulat ba kay na istorya sa mama ba? Unsa man na, unsa man na? Ikuha na bi. Unsa na ilabay na bi. Dili ka kontento sa itlog. Kaon pa man kag biscuit, makaon tarong kanon. O guys, kanang kuan kana. Times na wala na pala sa istorya wala na pa trabaho. Lagot yung inani mag istorya ta ba nga putol-putol. Ma human. <coughs> Oh nya kanang gahapon ako na ni siyang giimnan, guys, og kanang kuan amox ay kanang amoxicillin ba, antibiotic. Oh nya karon ako na po ning kuanan imnan kay basin og mawala lang ang bahalag mo balik gud siya gud sa bisan mo balik lang siya pareha sa una ba nga mura siya munggos, okay lang to siya kay dili kaayo siya klaro niya. Karon kay klaro kaayo mo kuan jud di ari siya mo bitaag, guys. Sus, saan na pa ay may istorya ta. Ay, paghulat ra guday, paghulat ra guday be kay istorya pa ta day. Wala, sige, ato pakusan imong TV. Hapit na human akong istorya din kanang kuan kuan ni siyang inom imnan ron og kanang pain reliever kay ngut-ngut man og kuan pud siya, guys, antibiotic kay basig mo mukupos ra. Nakulbaan man gud ko kay cyst man gud ni siya jud. Sa una ra gyud ni, dugay na jud kay ni siya, pero wala man gud to siya ning pundo ra man gud ang iyahang size bitaw niya, kanang gamay ra gyud siya, mura ra gyud siya og munggos.